Los Angeles Lakers, isa na namang nakakamanghang game, mga ka-One Stories, ang naipakita ng team na ito ngayong araw matapos ang kanilang comeback run na ginawa ng huling quarter. Down 19 points sa natitirang 8 minutes sa laro, hindi pa rin talaga binigo ng Lakers ang kanilang mga fans matapos nilang maagaw ang panalo sa bahay ng Milwaukee Bucks. Sa ngayon, may hawak na nga silang 4-game winning streak at may 4-game road trip pang natitira. Ang tanong, paano nga ba ma-overcome ng Lakers ang kanilang pagkakatambak? Ito na nga ba ang simula ng tinatawag na playoff Lakers? Ang isang seryosong team? Well, tara na at pag-usapan natin yan dito at samahan ng balitang natauhan na nga daw ang coaching staff ng Warriors matapos nilang ibalik na si Klay Thompson sa starting five at gamitin ang kanilang traditional na sentro na si Kevon Looney. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Golden State Warriors, medyo nakahinga nga ngayong araw ang team na ito dahil sa kanilang pagkapanalo sa Miami Heat ngayong araw. Literal ngang llamado dito ang kanilang team dahil hindi nga naglaro ang ilang mga key player ni Coach Erik Spoelstra na sina Jimmy Butler, Tyler Herro, Kevin Love at iba pa. Kaya naman pagkakataon na nga ito ng Warriors na makabawi sa kanilang mga pagkapanalo. And guess what? Napanindigan rin naman nga nila yan matapos nilang matambakan ng home team 113-92. Sa ngayon, meron na silang 37 wins at 34 losses. Pero hindi pa rin naman sila nakakalayo ng tuluyan sa Houston Rockets dahil kapag nanalo nga ang team na ito sa susunod nilang laban kontra sa mainit rin na team ngayon na Oklahoma City Thunder, ay didikit muli ang kanilang record. Pero good news rin naman nga ang nangyari ngayong araw sa kanilang team, lalo sa ginawang adjustment ni Coach Steve Kerr matapos nitong ibalik na sa wakas si Klay Thompson sa starting position at maaga rin naman ngang nakagawa ng puntos at nag-init ng shooting nito na sinabayan pa ng paggamit muli ni Coach Kerr kay Kevon Looney na matagal na wala sa kanilang rotation. Nakapagtala nga ito ng 7 points, 6 assists na malaking tulong para makuha nila ang momentum matapos makagawa ng mini run ang Miami Heat. Sa kabilang dako naman tungkol sa Los Angeles Lakers, dahil nga sa kanilang pagkapanalo ngayong araw, marami nga ang nagtatanong paano nagawa ng Lakers na makagawa ng comeback run at down ng 19 points nang wala sa LeBron James. Meron ngang tatlong rason dito at ginawang adjustment ang Lakers. Una ay matapos maging agresibo ang two guards ng Lakers na sina Austin Reaves at D'Angelo Russell, lalo sa fourth quarter na talaga namang bumuhay sa laro ng Lakers.
Sinundan rin naman ito ng solidong depensa ni Anthony Davis sa ilalim ng basket matapos itong mapwersa ang Milwaukee Bucks na umiskor lamang ng 13 points sa fourth quarter. Literal ngang na-outscore nila ang Bucks sa huling quarter kaya sila nanalo. At ang pangatlo naman, ang maagang rotation ni Coach Darvin Ham. Ang pagsalit-salitan nina Spencer Dinwiddie, Rui Hachimura at ni Taurean Prince na sakto upang manalo sila. Gumawa nga dito ng record si Anthony Davis matapos itong makakuha ng 52 minutes at malampasan si Kobe Bryant taong 2012. Kahit nga si LeBron James, tuwang-tuwa ang ginawa ng kanyang team. Ayon nga sa naging pahayag na ito, ganitong team ang kailangan na kailangan nila sa pagpasok ng playoffs. Pinuri rin naman ito si Austin Reaves na nagtala ng triple-double na ayon sa iba siya mismo ang pansamantalang pumalit sa kanyang pwesto. May hawak na nga sila ngayong 4-game win streak at bukas, tataas pa to sa 5 kung maipanalo nila ang laro kontra sa Memphis Grizzlies.